Hello guys! Blessed Friday po sa lahat. Ayan guys, nagluluto po ako ng sopas. Dahil malamig, kailangan natin ng mainit na mahihigop. Ayan. Sopas. Bale guys, ito na yung aming tanghalian. Almusal. <laughs> Ayan guys, so aking sopas. Shell siya guys. Shell na may chicken and hot dog. Yan. Yummy. Yummy, yummy, yummy. Yan. Dahil isang linggo na guys, na umuulan. Yummy, yummy, yummy. Namalengke ako kanina guys. Ang lakas ng ulan. Tapos bumili ako ng itong macaroni. Mga sangkap niya. Nagbili na rin ako ng pangluto ko na spaghetti. Ayan. Yummy, yummy. At ito rin gusto ng mga anak ko. Tsaka yung bunso ko. Ayan. Ito lang ang lulutuin ko ngayon guys. Kasi dito kami, yung bunso ko gusto rin to. Kaya hindi na ako magluluto ng iba. Pero kung spaghetti ang lulutuin ko, magluluto pa ako ng para sa kanya, sa bunso ko. Ayaw niya ng red. Gusto niya white lang. <laughs> Ayan guys. So, yummy, yummy. Ayan guys, yung binili ko kanina. Ayan. Ito naman ay parang tube. Tapos bumili rin ako harina. At ito. Ayan. Tamang-tama yan sa tag-ulan. Ayan guys. Ayan guys, pwede na to guys. Luto na. Luto na, luto na. Ayan, diba? Pagkain ko na yung mga anak ko guys. Ayan, kain na po tayo. Yummy, yummy. Guys, so, oh. Yummy. Ayan guys, umuulan pa rin. Ngayon nahinto. Kanina ang lakas ng ulan. Oh. Ayan. Mamaya naman, pero may ambon. Maambon ang panahon. Kagabi super lakas ng ulan. Grabe. Ayan.
Ayan na, guys. So, kain na po tayo, guys, habang mainit pa. Ayan, guys. Ayan, may chicken. Nilagyan ko ng chicken, guys. Hotdog. Ayan, tsaka gulay. Celery, cabbage, carrots. Ayan, yummy. Thank you for watching, guys. God bless.